Dahil sila ang magiging lason sa buhay ng taong yon. Sa buhay ng taong yon. Dapat ka nga ba magtiwala sa tao? Totoo ba yung sinasabi nilang magtiwala ka ng magtiwala para umasenso ang iyong negosyo, ang iyong buhay? Totoo ba yung sinasabi nilang yan? So may nagtanong sa atin, ano? Kasi yung isa kong video kung paano pumili ng tamang tao sa ating negosyo ay nag-viral. So may nag-PM sa atin. Meron daw siyang kakilala niya na gusto niyang kunin para sa kanyang negosyo. Nagtatanong sa akin kung tama ba yung decision niya na kunin niya yung taong yon. Hindi ko na lang babanggitin kung kaano-ano niya yon. Basta malapit sa kanya, kakilala niya, nasa paligid lang niya. Napalaban ako dito ngayon ah. So sasagutin ko yan. Dapat ka nga bang magtiwala sa tao para umasenso ang iyong buhay? Dapat nga bang pagkatiwalaan mo lahat ng taong nasa paligid mo? Kahit ano pang relationship niyo dyan. Kamag-anak mo ba yan? Tropa mo ba yan? Kaibigan mo ba yan? Matalik mo bang kakilala yan? Kahit ano pa yan, ipapaliwanag ko sa buong bidyong to. Kaya tapusin nyo ang buong bidyong to. Malalaman nyo kung karapat dapat nga bang pagkatiwalaan ang mga taong nasa paligid mo. Alam kong maraming nalilito dito eh. Kaya ngayon tatapusin ko ang usapan tungkol sa tiwala, sa trust na mga taong nasa paligid mo. So by the way, kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga po pala uli si Darzel Robles. Isa po akong negosyante, no? At maglilimang taon na po ang karanasan natin sa mundo ng pagnenegosyo. Usaping tungkol sa tiwala. So bago ko tumbukin niyang tiwala na yan, may kwento muna ako sa'yo. Naalala ko kasi dati, sa aking mga negosyo, nabanggit ko na to sa mga video ko eh, na ang tao, lalo't kakilala mo yan, ang gusto ng mga yan, yung taong may progress at ang tao natutuwa sa ganyan. People wants to support yung mga taong may kilos, yung mga nagpo-progreso. Sa unang buwan na yan, na magnegosyo ka kung ano man ang meron ka dyan, gamitin mo man kung ano man ang meron ka dyan sa negosyo mong yan, ang tao susuporta sa'yo. Matutuwa sila sa'yo kasi kumikilos ka eh. Pero wag kang kumilos, temo, pagmasdan mo, wag kang kumilos. People want to support yung mga taong may kilos. Susuportahan ka ng mga yan. Kaso ang problema dyan, nung ako dati, ang problema ko dyan, nung gumagaling na ako, malapit na ako sa tagumpay. Yung goal ko, nakukuha ko na yung goal ko sa negosyo. Lahat ng mga unang tumulong sa'yo, yung sinabi ko nung una, lahat yan mawawala. Lahat ng kakilala mo, mawawala lahat yan. Bakit? Naturally lang, human nature ng tao, takot silang maungasan. Mawawala sila kasi alam nila, aasenso ka na, gumagaling ka na. Nung una, susuporta sila sa'yo kasi bano ka pa dyan nung una eh. Mali-mali ka pa dyan eh. Akala nila nagpapatawa ka lang eh. Kasi kilala ka nga nila eh. Kilala ka nila. Alam nilang walang-wala ka. <laughs> Kaya pag nakita nilang gumagaling ka na, ang problema ko dyan, nawala lahat. Pero alam mo ang ginawa ko? Mas lalo kong ginalingan.
Taong 2020 yan. At pinag-aralan ko ano nangyari, bakit ganun. At ito na nga, binahagi ko sa inyo ang sagot kaya sila nawala. Takot sila. Takot silang maungasan mo. Alam ng taong magtatagumpay ka dyan, alam nila. Kaya anong pagbabago? Anong pinagbago sa buhay ko? Kahit ano pang hawakang negosyo, kayang-kaya kong counterin yan. Dati, oo, lumusot. Pero pinag-aralan ko yan eh. Kaya nga ngayon, oh, kausap nyo ko. Gusto kong ibahagi sa inyo kung dapat ka nga bang magtiwala sa taong kakilala mo. At ito ang sagot ko dyan, kung dapat ka nga bang magtiwala. Hindi. Kasi kung nanonood ka sa akin, sigurado ako mabuti ka. Sigurado ako dyan. At sigurado ako hindi ka mainggitin. At yan ang problema, hindi ka mainggitin. Hindi mo alam na may inggit pala talaga. Totoo ang inggit. Hindi mo alam lahat ng mga taong nasa paligid mo, pwedeng mainggit yan sa'yo. Basta negosyante ka, pwedeng mainggit yan sa'yo. Totoo ang inggit. Kahit nakakala mo okay silang kausap pag nasa harapan mo, kahit pa ang bait-bait niyan sa harapan mo, hindi mo namamalayan, akala mo imposible silang mainggit sa'yo. Kasi ang bait nila sa harapan mo eh. Nagkakamali ka dyan. Yon ang inggit. Ibang klase ang nagagawa ng inggit sa mga tao. Tandaan nyo yan. Ito sasabihin ko sa'yo ah, ang mga taong mainggitin na yan, yan yung mga taong magagaling magbalat kayo, magaling magpanggap. Sa sobrang husay nila, sa sobrang professional nilang mainggit, kaya nilang magpanggap na hindi sila naiinggit. Ganon sila kababangis, ganon sila kalupit, ganon sila ka-professional. At delikado yan, nakakalason ng inggit. At sa mga taong kinaiinggitan nila, dahil sila ang magiging lason sa buhay ng taong yon na mabait, na hindi naiinggit, nilalason nila yon. Kawawa yung taong yon. At ikaw yun. Kaya hindi ka dapat magtiwala. Pustahan tayo. Meron na nangyari sa'yo na hindi mo mapaliwanag, na mga putapeting na hindi mo alam kung bakit nagkakaganon. Ang dahilan niyan ay dahil sa mga taong naiinggit sa'yo na hindi mo alam na may naiinggit pala sa'yo. Kasi negosyante ka nga eh. Basta negosyante ka, hindi mawawala yan. Napaka makapangyarihan ng inggit sa mga taong may bitbit niyan. Kaya kapag humarap sila sa harapan mo, akala mo hindi sila naiinggit. Doon sila magaling. Doon sila professional. Yan ang talento nila. Kaya nga binansag ang ahas eh. Makapangyarihan ng lason at mag-ingat ka dyan. Seryosohin mo ang salitang inggit. Kung isa ka pong negosyante, ano? Prone ka dyan. Prone ka sa maiinggit sa'yo. Ako nagsasabi sa'yo, negosyante po ako. At sa 5 taon ko ng pagnenegosyo, masakit. Hindi mo ina-expect, hindi mo inaasahan yung mga taong maiinggit sa'yo. Gusto kitang bigyan ng kosyo, ng babala, na kung sino pa yung taong mabait sa harapan mo, diyan ka lalong mas mag-ingat. Pustahan tayo, maniwala kayo sa akin. Pagkatiwalaan ng mga tao para umasenso, hindi yan uubra sa Pilipinas. Sa hindi malamang kadahilanan, ang mga Pilipino, Imbis na ma-inspire sa mga nagtatagumpay, ay inggit ang nananalaytay. Ganyan ang Pilipino. Hindi gumagana sa Pilipinas yan pagkatiwalaan mo. Ang inggit na yan, galit sila sa mismo sa sarili nila kasi nagtatagumpay yung iba eh. Hindi nila kayang gawin eh. Naiinggit sila sa mga taong ginagawa naman yung tama. Kaya nga nagtatagumpay yung tao eh. Gumagawa ng tama, hindi naiinggit. Tuloy-tuloy pa rin. Kahit puro problema ang negosyo. Tapos may taong maiinggit. Ganyan ang Pilipino. Lalo yung mga taong kakilala mo. Isipin mo na ngayon, sino yung mga taong parang tuta sa harapan mo, yung pagkabait-bait sa'yo. Diyan ka lalong mag-ingat. 5 taon na po ako nagnenegosyo. Mas lalo ka mag-ingat sa mga taong ganyan. Kala mo mga inggit, yung mga taong umiiwas sa'yo, yung mga taong hindi ka kinakausap, ibahin mo ang talento ng mga yan. Kaya nilang magpaalalay sa'yo, magpaalipin sa'yo, para abot ka nila. Kaya nga may crab mentality. Hihilahin ka pababa. So paano ka nila maaabot kung malayo sila? So ang gagawin nila, alalay technique. Magpapaalalay sila sa'yo para abot na abot ka nila. Hahatakin ka nila. Di ka pwedeng umasenso sa mga yan. Di mo kayang hulihin ng mga yan. Kasi nga alalay technique ang gamit nila eh. Nagpapaalalay sila sa'yo. So paano mo mahuhuli? Eh parang tuta sa harapan mo yan eh. Nagpapaalila sa'yo eh. Pero abot ka nila. Patay ka dyan. Kaya yung tanong na dapat ka bang magtiwala? Para sa aking paniniwala, hindi. Kasi ang tao, once na makilala mo yan, once na maging malapit kayo niyan, once na magkaroon ng label yan, mag-uumpisa na ang inggit reality. Lalo kung negosyante ka, maniwala kay sa akin. Binabalaan kita. Okay naman, pero bakit yung problema hindi mo ma-figure out? Hindi mo alam kung bakit gano'n nangyayari. Pwes yan ang sagot, yan ang kalaban natin. May humihila, may tumatraidor. Hindi ko lang babanggitin yung taon pero nangyari sa akin yan dati. At na-figure out ko yung sagot na merong ganyan. Totoo ang inggit at kailangan mong seryosohin ang inggit. Kaya kung feeling mo parang mag-isa ka ngayon, may problema kang hindi mo namamalayan, hindi mo alam kung paano ang solusyon yan. Iniimbitahan kita, sumali ka sa grupo ko. Negosyanteng Matindi Group. Ito yung grupo. Maghihilaan pataas, magtutulungan, mag-share ng mga knowledge tungkol lang sa pagnenegosyo. Kung okay yan sa'yo, sumali ka sa grupo ko. Pindutin mo lang yung join. Samahan mo ko. Negosyanteng Matindi Group. Inggit ang mga yan. Magpapaalalay sila sa'yo para ma-attack ka nila. Ganyan katindi ang talento ng mga inggit. Bilang may-ari, bilang negosyante, wag na wag mo ibababa yung guard mo na lahat ng alam mo i-expose mo. Sa pag-aaral ko din po sa pagnenegosyo, no? Kailangan talaga natin magtiwala. Pero mali yung ibababa mo yung guard mo eh. Ibabandera mo na lahat ng mga alam mo. Eh meron ngang elemento ng inggit at nakapaligid yan sa paligid ng mundo mo. Labis kang magtiwala. At nagtitiwala ka ng labis sa mga taong matindi ang inggit sa puso nila. Alam ko, hindi ka naiinggit. Alam ko yan. Kasi nanonood ka sa akin eh. Mga kanegosyo ko, hindi lahat ng tao dapat natin pagkatiwalaan.
Minsan, may mga tao tinuturing nating malapit sa atin, pero yung pala'y magdadala sa atin ng mga negatibong mangyayari sa ating buhay. Kaya kung may kakilala kang gumagamit, gumagawa ng mga crab mentality, ng mga inggit na yan, imbis na iangat, inahata ka pababa. Kung ikaw yung nakakaranas niyan, huwag ka pong panghinaan ng loob. Gamitin mo silang inspirasyon para mas lalo kang umangat dahil ang pinakamasakit na bawi ay yung makita ka nilang pagkalayo-layo mo na. Pustahan tayo, darating ang araw, iingayan dahil tagumpay ka na, success ka na! So nga pala, iniimbitahan ko kayo, kung gusto nyo ng bagong negosyo, kayang-kaya ko po kayong bigyan. Kung gusto nyo po ng bagong negosyo, ngayong 2025, PM nyo lang po ako, message lang po kayo dyan, comment lang po kayo sa baba. At alam ko nagustuhan nyo ang video to. Iniimbitahan ko po kayo, pindutin nyo naman po yung like na yan, comment na rin po kayo, share na rin po kayo ng video ko pong ito. At muli po, magpapaalam na po muna ako. Kita-kita po tayo sa susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!